Yun, wala tayong nakausap na ito, baka sakali sila nanay. Ah, uh, natakot sila nanay. Magtatanong sana tayo eh. <laughs> Biglang umalis po sila. <laughs> Oo, oh, umalis po sila. Okay, dito kay kuya. So yun, mga gumagawa dito. Puno na oh. Halos may mga pamilya. Magandang hapon po. <laughs> Vlog. Taga saan kayo, kuya? Pwede magtanong? Ah, sa Buti Tres. Akala ko taga Quezon City na kayo eh.
Doon po sa kabila.
Dito sa kabila na to.
Opo, sa may poste dyan.
Oo, yung poste rito.
Sa likod nun. Mga
Ah, taga Quezon City sila. Mm. Sige, thank you sa inyo. Salamat ha. Kasama ko sa video ko. Shoutout kila kuya. <laughs> Mga bagong nalipat. Okay, so yun yung update natin dito sa may Hyacinth. At ah, uh, puno na sa may poste. Ito yun sa poste doon sa kabila. Ano yung puntahan natin? Ah. Ate, pwede magtanong, saan dito yung mga taga Quezon City na lipat eh? Ay, hindi nyo alam. Sige, salamat. Ayan. Subukan natin hanapin yung taga Quezon City kasi parang ah, na-curious din ako kasi dito sila nalipat. Tingin ko mas malip, mas malapit sila sa Baras. Sa Baras siguro. Ayan. Dito ba? Ah, so, parang ano to dito? O sa kabilang poste. Oo, parang dati na ito rito. Yung kabilang poste siguro. Baka dun sa kabila. Ang daming music hapon kasi ngayon. Eh. Madaming, madaming nagpapatugtog. <laughs> Ah, baka itong poste na to. Ah, yun, yung poste na yan. Baka yun yun siguro. Okay. Ah, aray po. Muntik na tayo mapatid. <laughs> Ang taas kasi ayun dun. Oh. Muntik na tayo mapatid. Ah, ito na, mayroon na ng... Hindi ko lang alam. Ah, ito, may mga tao na rin. Diba? May mga tao na.
Gandang hapon po, kuya. <laughs> Vlog lang po, kuya. Kuya, yung mga taga Quezon City na... Ah, dito sa kabila. Ah, sa kabila.
Kabila, sir.
Sige, thank you.
Pili ka diba dito?
Okay lang ho ba? May tanim na.
Dito lang ako, kabila kanto.
Sa kabila. Salamat po sa inyo.
Kasi malinis yan.
Kuya, kasama ko sa video ko. Ha, sila kuya. <laughs> Shout out kila kuya. Thank you.
Ano nga mo, sir?
Delio T V, kuya, yung aking name ng sa YouTube channel.
Ano ka sa Naic?
Yang alin po?
Ang at ang dito sa Naic.
Oo, kuya. Taga dito. Ang content ko, halos sa mga pabahay ng gobyerno.
Na ano yan?
Ah, ang pangalan ng YouTube channel ko, Delio T V.
T V.
Oho.
Mga babae ang inaano mo, no?
Oh, yes, sir. Puro pabahay.
Nakaano sa'yo eh.
Ay, salamat, <laughs> salamat, sir.
Nakaano ko sa'yo eh.
Nakasubscribe, sir. Thank you, sir.
Tingnan ko mamaya yan.
<laughs> Sige. Ayan, sir. Kasama ko sa video ko, sir. Sir, salamat sa suporta, sir. Ha? Thank you. Salamat po. Salamat po. So, ayun. Ah, uh, may daan pa pala dito sa kabila. At, ah, uh, ayan, ay, parang halos ano na rito. Uh, paunti-unti talaga, yung mga nare-relocate, eh, napapayos ho nila yung bahay, no? Inaayos talaga nila ang bahay. So nga lang, papansin ko, ang daming aso. <laughs> Natata- nakakatakot, parang parang nag-aamoy-amoy kasi sila. <laughs> Oh, ayan. No? Ah, ang bilis naman nila magkakagawa. Ang tagal na siguro nila rito. Okay to. Ah, ito din siguro dito. Ah, ito nga oh. Parang magandang pwesto dito. Block nineteen. Gandang hapon, kuya. Kuya, pwede magtanong, kuya? Kayo pa yung taga Quezon City, kuya?
Ah.
Ah, okay. Okay lang ho ba nakasama ko kayo sa video ko, kuya? Nagbablog po ako. <laughs> Oo. So, ayan ho sila, kuya. Ah, sila yung mga taga Quezon City na narelocate ho dito sa Naic, Cavite. Ang layo po ng napagdalhan po sa inyo. Oo. Saan ho ba mas malapit? Yung Naic o sa Riz- Rizal, Baras?
Malapit yun. Malapit yun.
Mas malapit yun doon.
Oo.
Oo.
Okay naman dito. Yung
Mas maganda dito naman yung ano. Kasi, oo, yun na, oo, ano.
ito, mabilis. Yun eh.
Kasi halos one way ka lang. Medyo pricey nga lang talaga yung pamasahe, no?
Oo.
Dito kasi isang biyahe ka lang, pagdating mo sa kan National Road, diretso na, no? Mm. So yun lang yung mga ano. Eh, kumusta naman po kayo dito, kuya?
Tayo magnanakaw.
Ay. <laughs> Diyos me.
Pintik na magnanakaw dito maubos yung bahay.
Hindi pa maubos-ubos, ah. Parang, parang yan po yung mga nagiging problem ng mga parang bagong nare-relocate dito. Nakaka-encounter sila ng mga nangwawalang hiya.
Nakaw cellphone niya.
Kayo, na ano kayo, kuya?
Oo, pera tsaka cellphone.
Diyos me. Parang similar lang dyan sa kabila riyan, no?
Na,
Parang ganun din yung nangyari. Eh, hindi naman kalakihan siguro nakuha sa inyo.
ano, nasa otso na tsaka cellphone, may laman.
Diyos me.
Grabe, no? Di na, di nalaban ng parehas, no? Eh, ano, napasarap po yung tulog ninyo.
Ewan ko ba, ba't nabasa? Maya-maya naman i, ano ko, bangon ko, sabi,
Oo. Usually, parang yung mga nakakarap, parang nag-ano sila nung parang pampatulog talaga.
basang-basa ako to, pag
Oo.
hindi naman ako ngayon lang to ah.
Parang, oo, parang inanuhan nila ng mga pampatulog.
Parang ganun nga ako.
Kasi ganun din, ah, sa kabila pala, dun sa may ah, Parkstone, mga taga Navotas naman, first day, ah, first night nila, ganun din nangyari sa kanila. Yung cellphone nasa ulo lang, yung pera nila nasa ano lang, dumaan sa likod ng bahay. So parang tatlong cellphone, tapos parang fifteen mil ata yung nakuha na pera. Kaya ang ginawa nila kinabukasan, <laughs> nilalagyan na nila ng ano, eh, hindi o ng concrete na extension. Gulat din sila, hindi daw sila nagising. Oo, hindi sila nagising.
Pagod kasi, pagod. Tapos, tinatiming ng mga, gana ako yung pagod yung tao.
Oo. Pero kahit napagod ka, pagka siyempre, eh, nasa, parang sabi nasa <laughs> uluhan daw nila yung mga sila, hindi daw sila na, ano, kasi, kumbaga first, first time mo sa lugar, kahit papaano, kahit gaano ka kapagod, mamamahay ka eh, no?
Parang ganun, ba't di mo naisip?
Medyo maghahanap ka ng tulog mo eh.
Hindi pagod pa eh.
Oo eh, hindi ka kaagad-agad maano. So kayo kuya yung natsyempuhan. <laughs> Kayo natsyempuhan. So kumusta naman kayo dito kuya?
Okay naman din.
Ah, okay naman, no. Eh, paano yung trabaho nyo?
Paano?
Diretso na lang Quezon City.
Oo.
Hmm. At least, ah, ah, satisfied naman ho kayo sa bahay, naka-tiles na yun. No? Kumpara sa Baras ata, parang hindi pa ano, no? Parang wrap lang yung ano doon, no? At least sa una lang siguro yun. Pagka sa susunod, di, <laughs> hindi na, hindi na mangangahas.
Hindi na maano na, okay na.
Mm-hmm. Anong nangyari sa inyo, kuya? Bakit na-relocate kayo dito?
Daanan ng hindi.
Ah, ng N L E X. Parang ni-road widening?
Hmm. Eh, talagang daanan talaga.
Ah, dadaanan talaga yung ano.
Dami yan, dami pa kasunod.
Ah, mayroon pa?
Oo. Halos lahat pa ganun.
Eh, di ba may mga pa-housing din yung Quezon City L G U? Hindi kayo... Ah, alam ko parang may napapanood din ako mga vlog na may pabahay yung L G U ng Quezon City. Hindi kayo na ano dun sa ano. Oo. Ah, okay. Sige kuya, maraming salamat sa time ninyo kuya ha. Salamat po sa inyo. Congrats po. So ayun, ah, medyo nakakalungkot lang talaga kasi parang parang common na nangyayari na First night nila dito sa pabahay, eh, may mga aksidenteng nananakawan ho sila. So ito katulad mga taga Quezon City at ah, naging affected sila doon sa ginawang kalsada, parang katulad doon sa may ah, Kawit, no, yung mga tinamaan din na ginagawang ah, sky skyway ba 'yon, no? Yung Calax. So narelocate din sila dito. So yun lang, na-surprise lang ako kasi Quezon City sila. Ah, although dito sila nalipat, ah, satisfied naman ho sila dito sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Ayun lang, hindi maganda, eh, nanakawan si kuya. So malaki laki din yung nakuha sa kanya, ah, eight thousand yung cash, tapos parang cellphone. So ayun yung mga nakakalungkot. Talagang ah, hindi talaga maiwasan yung mga ganong ah, senaryo dito sa lugar na to, dito sa may batong lugar. So sana doon sa mga sa mga marirelocate pa ho dito, unang gabi ho ninyo sa mga susunod, unang linggo, mag-ingat po kayo, maging vigilant po kayo. Ah, kahit gaano kayo ano, eh, sikapin ninyo na itabi yung mga importanteng gamit po ninyo. Kasi dito sa lugar na to, dito sa may Kalubsob, ah, alam ko Molino na to eh, Kalubsob Molino. Ah, in between Hyacinth, ah, Hyacinth, ah, Saint Parkstone, ah, may mga may mga aksidente na niluluuban sila, no, ninanakawan sila sa unang gabi nung ah, paglipat nila dito sa mga pabahay ng gobyerno. So, kung sino pa yung marirelocate sa mga pabahay dito sa Naic, Cavite, ah, maging vigilant po kayo, mag-ingat po kayo. Ah, kung kayo po'y pagod, no? Dahil uh, marirelocate kayo, ang dami niyong ginawa, i-safety ho ninyo mga importanteng gamit ho ninyo para na sa ganun, wala na hong mabiktima yung mga hindi lumalaban ng parehas, yung mga mga nagnanakaw sa mga pabahay. Shout out sa mga bata, <laughs> sa mga pabahay, no, dito sa Naic, Cavite. Okay, parang ang dami na natin na-encounter kasi na ganun. So yun, ah, pagka kayo po'y marirelocate, sana mapanood ninyo yung mga video, itong video ko, na yung mga gamit ninyo, mga importanteng gamit, itab itabi ho ninyo ng maayos, no? Ingatan po ninyo kasi ah, may mga nananakawan na mga nare-relocate sa mga pabahay dito sa Naic, Cavite. So yun lang. Maraming maraming pong salamat sa inyo at ah, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. So maraming maraming salamat po sa inyo. Go na po tayo.